Nakita mo yung ginawa mo kanina sir sa may sa M G? Di ba tulad nung nangyari kanina, di ba na bigla kanyang kinat. Tapos ikaw, iniwasan mo siya. Pag ganun ba, anong gagawin mo sir? Iiwas ka o dapat mag-brake ka lang?
Ah, iiwasan tapos oh, iwasan.
Yan. Okay, yun yung mali. Kailangan, nakita ko kasi kanina, medyo iniwasan mo siya sir nang hindi ka tumingin sa side mirrors. Kaya ako medyo pag nag-aalanganin ka ganun, bigla may kumat sa'yo, eh hanggat maaari mag-brake na lang po kayo, no, para at may, may iwas na yung, kasi yung kaliwa iniwasan natin kasi minsan may mga sumisingit-singit ang motor, may mga umo-overtake, parang ganun po sir, no? Kaya dapat pag may mga kumakat sa'yo, lalo yung mga jeep, bigla-biglang kumakat yan, bigla-biglang humarang sa kalsada, ang gawin nyo na lang is mag-brake na lang kayo o ay mag-slow down na lang kayo sir, no? Kasi nga, pwede naman kayo lumipat, pero kung mabilis yung mata nyo, dapat chinek nyo muna yung side mirrors bago lilipat. Di pwede kasing lilipat po na hindi mo chinek yung side mirrors, parang ganun, no? Kaya mas maganda talaga lagi na i-check yung side mirrors, kaya napakadelikado po nun yung mga ganun sitwasyon. Kasi alam ng mga sa atin, talagang maraming kwan dito sir, yung mga driver na bigla-bigla na lang umiiwas, bigla-bigla na lang sumisingit, yan. Ayaw magpasingit, kaya every time na magugulat ka, hindi ka pwede magugulat. Kaya kung magugulat ka man, magpreno ka na lang sir, no? Hindi pwedeng iiwas ka, parang ganun, delikado po yun. Yung mga napapansin ko kasi sa kadalasan eh, sa mga new driver, no? Ayos, pero kayang-kaya na eh, no? <laughs> Kayang-kaya na ni sir mag-drive. Medyo may konting mali lang, pero kayang-kaya ng ikuan, um, pag-aralan, no? Yan, yung driving, okay na yung manobela niya, pati yung paggagas, okay, tama na, pati brakings, monitor na yung movement, na ino-observe na yung traffic. Kumbaga, hindi na basta-basta drive lang ng drive, pati yung sitwasyon ng road is na-obserbahan na niya, no? Ayos. Saka na ang magiting na driver. <laughs>